Hi! Nandito na naman tayo upang gumawa ng napakasarap na dessert, ang kalamansi cheesecake. Mura na, madali pang gawin. Okay, start na natin sa isang pan. Ibuhos yung crushed graham, pati na rin yung melted butter. Uh, para sa akin, mas maganda yung hindi siya masyadong melt yung butter. Tapos yan, i-mix-mix nyo maigi. Well, uh, kailangan well blend siya, blended. At saka i, i diin-diin na nyo na, i-flat nyo na yung crushed graham. Tap, tapos i-flat nyo maigi. Tapos kailangan madiin siya, kailangan intact siya. Para pag nag-slice hindi siya mabuhaghag. Kailangan uh, madiin talaga yung pagkaka-flat niya. Okay, i-chill na natin to ng ten minutes. Isang bowl, uh, ilagay na natin yung dalawang pack na Nestle cream. Kailangan chilled siya kasi para yung volume niya maano, malaki or maalsa siya. Hindi siya yung parang watery. Kailangan ganyan siya. Uh, tapos isunod natin yung condensed milk. Uh, tapos yung calamansi juice, isunod na rin natin ilagay. Uh, depende sa inyo kung ano mas gusto nyong nangingibabaw, yung asim o tamis, tamis o asim. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pero mas maganda is ano, balance siya, matamis na maasim. Uh, uh, iyan na, i-ano na natin, mix natin. Optional, pwedeng wala kayong mixer. Yan, halo-haloin nyo na lang ng mga sandok kung anong available nyo dyan. Basta haluin nyo lang maigi. Tapos ilagay na natin doon sa na-chilled na ano, crushed graham. Tapos ibuso natin. Ilatag natin ng maayos ang mixture para pantay siya. Alam nyo tong dessert na to, napakamura at saka napaka-easy gawin. Spread lang natin na maigi ng pantay-pantay. Kahit walang cream cheese to, talagang lasang-lasa na cheesecake to. Pagkatapos na natin spread ng maayos, ng pantay-pantay, yung crushed graham, i-toppings-toppings nyo lang para may kahit paano may design tayo para maganda naman siyang tingnan. And then, yan lang. I-toppings-toppings nyo lang siya. Yan na, nagawa na natin ang ating kalamansi cheesecake. It's me, Craving Cook.